Good day po sa inyong lahat mga kapanda at sa nag-apply, nagbabalak na papasok bilang isang Foodpanda rider. Magandang araw po sa inyong lahat. At in this video, pag-usapan natin, sasagutin natin ang tanong dito sa channel natin. Isang viewer na nagtanong sa channel natin at alam ko ito din ay mga katanungan nyo din. At kung bago pa lang kayo sa channel natin, so don't forget to share and subscribe. Kaibigan, yung tanong sa ating, ating viewers, kung ilang araw daw bago dumating yung mga equipment natin na in-order doon sa rider shop ng Foodpanda. So mga kapanda, diretso akong sasagot sa tanong na yan. So ilang araw bago dumating yung mga equipment na in-order natin kay Foodpanda. So sa akin mga kapanda, ako ay nasa Visayas, uh, particularly sa Leyte. So sa akin, nung nag-apply ako at natanggap ako at nag-order ako ng equipment kay Foodpanda, nung uh, nagbayad ako ng five hundred doon sa uh, doon sa uh, rider shop natin. So nagbayad po tayo ng five hundred kasi ito yung tinatawag nila na dati na down payment. So five hundred yung binayad natin. So pagdating ng limang araw exactly, umabot yung, yung equipment natin na pinadala ng Foodpanda via uh, G and T. So dati G and T yung G and T yung ano carrier na pinadalhan ni Foodpanda. Pero ngayon nag-order ako tatlong beses ng mga equipment kay Foodpanda, mga t-shirt, bag, at saka yung belt bag, yung bag na yung bag na replacement sa ano, yung malalaking bag natin standard, at saka belt bag at saka t-shirt. Sa, sa Ninja Van na yung ano yung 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 carrier na pinadalhan ni Panda. So may may mga bagay ako na payo sa inyo mga kapanda para siguradong umabot sa inyo yung ano yung mga order mo niyo kay Foodpanda. Panatilihin laging laging online yung cell number, yung cellphone mo, pati yung number na naka-register doon sa sa Foodpanda. Pangalawa mga kapanda, lagi niyong bibisitahin yung carrier na pinadalhan ni Foodpanda. Kung mayroong Ninja Van sa area nyo, Ninja Van or G and T, bisitahin nyo, baka mayroon kang parcel doon na hindi hindi na hindi hindi ka nila na-contact at coverage ka, hindi ka nila ma-reach, at saka yung parcel mo pagdating ng tatlong araw, uh, mag-return to vendor yan mga kapanda. Tapos no refund na po yan. So yan mga kapanda, ito yung mga bagay na kailangan natin tandaan na pag mayroon tayong in-order kay Foodpanda, kailangan naka-online talaga, laging naka-online yung cellphone na naka-register natin doon kay Panda. So sana in this video mga kapanda, nasagot ko yung mga katanungan nyo kung ilang araw bago dumating yung equipment na in-order natin kay Foodpanda. Ang sagot natin mga kapanda is limang araw mula nang nag-order, nagbayad po tayo ng five hundred pasiunang pasiuna or down payment natin doon kay Foodpanda. So yan mga kapanda, maraming salamat sa panonood. Sana mayroon kayong uh, natutunan. Sana nasagot ko yung mga tanong nyo uh, dito sa channel natin. So maraming salamat. Ito yung kaibigan, isang Foodpanda rider dito sa Baybay City, Leyte.